Yeah.
Ang bagal na rin. Yung matutulin. Kailangan tayo eh. Gagaya ka dyan, patakbo pa ahon.
Wala, nagbabalag pa si Kagawad ayo.
Hindi.
Ina mo tayo, ayaw mo muna eh. Ah.
<laughs> Matulog, matulog ka muna, ano. <laughs> Ah, ito na mga idol, ang mga kabalyero.
Di na yata umahon ah.
<laughs> Natamad na. Mahong ka at may maraming chicks. Yeah. <laughs>
Sip.
Si Kasipsip. Kasupsop baga. Dapat kasupsop nga.
Guys, shout out kay Edwin Mendoza.
<laughs> Ayun mga idol, oh. Daming dinadaanan, oh. Huh. Dagkita na. Nasa unahan ko si Kasipsip at si Russell Vlog. Mga idol, suportahan natin ang kanilang Facebook page. Pa-follow and share na rin ang kanilang mga posts. Ayan oh, ang mga kabalyero. Ha, napabarkada tayo sa mga kabalyero ng Quezon na Pogi.
Ay,
Ah. Ano, meron pala ako dito. Mamaya na.
Nanglalamutok na yun, oh. Nagtutulong.
Yan yung pag-ahongin ng medyo sakad. Traffic mga idol, hindi lang sa EDSA nagta-traffic. Oh, pati kami, traffic din. Ha.
Walo tayo, walo. Mas parang, yeah, mas parang may slab dyan.
Na may naglagay nga ng slab sa ano? <laughs> Yan na. Ito yung malagkit kanina. 1, 2, 3. Mexi naman mga idol. Ay! Oh, ba't ka tumabi? Sino yan? Yung. Ayan, may na, ano na.
Wala pa sabi ka.
Yan, yan, yan. <laughs> Gayin mo, kurbada ng lusong yan. Yan mga idol, napasabak si Hinata sa... Hindi man kahirapang daan. Makipot lang at makurbada. Kakaunti ang putik. Dos ang burpit mga idol. Kaso medyo malalaki ang gayat. Ayun oh. 104 lang. Apat na 2x6x14 at dalawang apat na 2x6x12 ang karga. Patatlong hakot na natin. Hindi na tayo makakabalik kasi susundo pa tayo. Sumampa ka sa ibabaw. Sumampa ka sa ibabaw. Sabi ko sa'yo sumampa ka eh. Yan. Pagka dito mga idol sa baba, babangga dito sa nyug. Kasi 14 yung dala ng Hinata. Hey! Mahirap yan, daplisin yan. Ayusin mo. Yeah. Ayusin mo dyan hat, malagkit. Ayusin mo dyan, malagkit. Hey! Yeah! Yeah! Ay! Sabi na sa'yo malagkit ay. Sumangkod.
Tungo. Gihin mo. Aha. Ha. Gihin mo dyan, napakalagkit dyan. Ge. Ge. Nasabi na sa iyo ay. Nasabi na sa iyo malagkit. Binibilisan mo hakbang. Yan ang mahirap mga idol pag bago ang sapata. Tapos malagkit. Nahakab ng kainaman. Tungo. Ge. Sabi na sa iyo.